Ang tawag ho diyan sa upong iyan ay upong lupagi. Ibig hong sabihin ay talagang kahit kabiak na tsinelas ay inyong uupuan, makaupo at makapagpahinga lang kung ano man ang inyong ginawa. So, <laughs> ayan nga po at ako po ay pandali ng kain diyan ng aking rambutan.
Sana all.
At yan nga ho, ay pagkagising ko ay talagang nakita ko ang aking harapan ay talagang napakadamo. Sa dami ga naman ho ng puno dine, ay di ari ho at pandali ako ng walis dine. Ay pasensya na ho kayo sa aking boses at sa aking tono, talaga hong taga Batangas ay laging may ala eh. At yan nga ho, hindi ho ako magkaintindihan, talagang tuyong-tuyo na ang aking mga halaman dine. Kaya pandali talaga ako ng pagwawalis, pag-aalis ng mga tuyong dahon. Ay yun mga katulad kong nagre-reels at nagbablog ay talaga hong relate na relate. Dahil pagkagising ninyo ay hindi nyo malingin na magwalis eh.
Sana all.
At talagang ang gagawin ay sisilipin ang mga dashboard, titignan kung na-monetize na, hindi gaho. So yan nga ho, pandali na ako diyan, magaling na lang ho at mm, nakisama ang aking cellphone at hindi naghahang. At ari nga ho, ay talagang napansin ko ang aking mga halaman ay talagang tuyong-tuyo na. Ang mga sariway naging tuyo ng dahon. Naku, nagpatak pa ang isa. So akin nga pong inayos at talaga namang napabayaan ko na talaga. Kawaawa naman. Noon ay mahal na mahal ko, ay bakit ba ngayon nagkagarni na? Kung kayo ho ay makakarating din sa amin, din ho sa Batangas, sa Lipa, ay talagang ang akin hong bahay ay palibot ng mga halaman. Yan ho ang aking mulberry. Tingnan ninyo at talaga namang kapantay ko na. Yan ay bading nung binili ko. Ari ho, at tingnan ninyo, pati ang aking palibot ng terrace ay talagang may mga halaman. Ari ho, ang aking mga paboritong halaman ay ang rose at ang aking mga aglomena. Aglomena nga ho ang tawag doon. Ala, hindi ho ako sure, basta ang alam ko ay aglomena. Yan ho'y binibili pero hindi ko ho pinagbibili. Talagang nag-iipon at nag-aalaga ako ng mga halaman. Masaya ho eh sa paningin at sa aking pakiramdam pagka magaganda ang aking mga halaman. Alaga ko pa ho eh ng alis ng mga tuyong dahon, pati ho ng mga uod ay talaga namang ho hindi makakaligtas sa akin. At syempre nga ho, para sulit ang aking paghahalaman ngayong umaga, ay di akin na din ho diniligan nga. At maaari kang kami lang ang dinidiligan. Alain ho, i-joke laang. At para sabihin ng aking mga halaman ay sana all nadidiligan.
Sana all.
O di sigawan ho ang aking mga halaman. Kung inyo hong mapapakinggan, ay talagang ang inyong pandinig ay napakalinaw pa. Ang akin hong mga halaman nagsana all lahat ay.
Wow.
At ako nga ho ay napaalot na nga at kinuha ko na yung aking pantabas, ay ang pangkumpay ng aking asawa sa kanyang baka, lili kung tawagin. Ay nang ho't ginapas ko ng ginapas yung mga damo. Alay sa punto ho ngayon talagang ako'y pawisang pawisan, daig pa ang nagsumba.
Sana all.
Sabi nga ho ng nanay, aba, ay napaulot sa kasipagan ang babaisot na are. Pero para ho ako ay talaga diyan ay hirap na hirap na. Gawa ng ang dami ko na akong ginawa eh. Kaya sabi ko tatawagan ko ang aking asawa at ako naman ay makausap baga, nari tapos-tapusin na. At yan nga ho, at yan naman ho'y napakasipag din naman. Galing ho yan sa baka eh. Ay isa ko lang ang tawag. Alay, dumating agad at talaga namang ako'y tinulungan na at siya na daw ang magtatapos. Ay di pandali din ho yan ang pagtatabas. Ay hindi naman ho niya alam ay siya aking inuto lamang. Ay di ako'y pandali ng sungkit diyan sa aking rambutan. Ay di diyan ho nagtatapos ang aking munting vlog. Salamat po sa panonood at sana po ituloy-tuloy niyo akong suportahan sa aking mga pangarap. Ala eh, mabuhay tayong lahat. Maraming salamat po.